Binalikan ka na akala mo'y mahal ka talaga, pero yun pala, may kailangan pa. Minsan, gustong-gusto talaga natin na muling bumalik yung isang tao sa buhay natin dahil nga mahal na mahal natin yung taong yun. And that siguro hindi pa tapos yung puso mo na mahalin siya. Kaya nga, tinanggap mo siyang muli the second time around because nagbabakasakali ka na the second time around, you'll be okay, you'll be fine, and that mas mapaparamdam mo pa yung pagmamahal mo para sa kanya. Pero nung panahon na pagbalik niya, akala mo babalikan ka dahil mahal ka. Pero yun pala, may kailangan pa. Minsan, mahirap talaga, Wild Babas, when we talk about love, when we talk about giving second chances, and when we talk about pagbabalik. Because hindi sa lahat ng panahon talaga na masarap pang balikan yung isang bagay. Hindi sa lahat ng panahon ay talagang may taong bumabalik sa atin dahil nagsisisi sila sa mga nagawa nila sa atin before, or siguro bumabalik sila dahil mahal na mahal talaga nila tayo. Because sometimes there are people na talagang bumabalik lang dahil may kailangan, or siguro hindi nag-work yung relationship nila nung bago, kaya nga bumalik sa'yo. Mahirap kapag siguro nagpatalo ka sa pagmamahal na ganun. Yung ikaw lang yung nagmamahal, yung binigyan mo siya ng chance kasi nga mahal na mahal mo siya. Pero nagbubulag-bulagan ka sa katotohanan nga wala gyud ay siya paglantaw sa imuha, tungod ning balik lang siya kay naa siya dakong kailangan sa imuha. At ikaw naman, syempre, you accept that person tungod kay love lagi kaayo nimo. Wala nimo nakita ang imong kaugalingon nga dapat pud ay higugmaon niya, nga dapat pud ay palanggaon niya, dahil yung tanging nakita mo ay yung sarili mo na mamahalin mo pa siya. Kaya, how about yourself? Sino yung magmamahal sa'yo if talagang binigay, binuhos mo na lahat-lahat para sa kanya? Kaya bitong imo siyang gi-accept open arms tungod kay na-miss mo siya, mahal na mahal mo siya at gusto mo pa siyang makasama. Kaya nga lang, na lang siya kailangan sa imuha. And siguro after niyang makuha yung mga bagay na yun ay talagang aalis lang yan na parang wala lang kayong dalawa. Yan yung sobrang hirap. When you try to trust someone bitaw the second time around, tapos abusaran lang gihapon ka. Kaya if you're in this kind of situation, yung hindi mo alam if are you going to accept that person? Are you going to let that person enter sa imuhang kinabuhi gihapon? Well, It's up to you, no? Naa gihapon sa imo ang desisyon. If imong nakita nga pure ang iyahang intention, well, just let that person be. Pero if nakikita at nararamdaman mo na parang iba na, no? Na parang hindi naman siya ganito noon. Yung parang nararamdaman mo that there is really something wrong because murag ginagamit naman ko niya. Well, I think that's the time for you to run because dili man gud ta dapat nga magstay sa usa ka situation na kung saan tayo yung nasasaktan, na kung saan tayo yung nalulugi, at kung saan tayo lang yung nagmamahal because we also deserve to be loved. We all deserve to be loved. Ito ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly right here on your number 103.1. This is Wild FM.